Nga pala kay Ungka tsaka kay Muslim. Ayan, buti na lahat narito sila. Kung hindi, wala pang magsisirok. <laughs> Yan, ibabaw na mabuti ni Muslim yan. Ani Ungka. Yun.
Hila, hila, hila.
Hila, alog, alog.
Angat!
Ayun.
Oh, mamaya, mamaya.
Up! Ayan.
Tatlong cooler.
Isang cooler ang ngayon ang nasalok.
Wala na.
Ayan, isang cooler. Unang salok.
Dilawan.
Yun, nadali rin. Ang unang salok.
Salok. Isang cooler.
Yan, pangalawang salok.
Pangalawang salok.
Ginaw na. Inagad na. Ayan.
Madami yan.
Madami yan. Whoop, tingnan natin kung may isang cooler ulit ito. Isang cooler again. Yan. Pangalawang cooler. Wow, bayan na. Yan na. Bayan na. Ayan na. Woo, bayan na. Bayan na. Ayan. Ayan. <laughs> Mahiya daw naman kayo. <laughs> Ayan, guys.
Yan, pangatlong salok.
Akin na lang. Try nyo dyan, oh. Eh, baba, eh, logi, logi yan.
Tagadi, ang pangatlong salok.
Logi, ay, naka, ano nga dito.
Ayan na guys, ang pangatlong salok. Sana may isang cooler uli. Ayan na. Yun. Ay. May isang cooler uli ito.
Oh, isang pasabog palit!
Yan, pangatlong salok. Ayan na.
Isang pasabog palit!
Yun, maganda yun. Diretso ka agad oh. Wow.
Hindi pa kailangan. Panakin! Uy, nagre-reklamo din sa ano? Nagre-reklamo kayo sa ano? Abay, panakin!
Panakin!
Mamaya, mamaya. Yan. Yan, yan, yan naman ikaw.
Yan, shoutout kayo ka.
Oh, angat, angat, angat na ng labas.
Ganun talaga yan. Nagkakaunti lang ah. Iiga talaga yan sirot na yan.
Okay.
Yun oh.
Grabe naman, lahat naman tayo. Lahat tayo. Ibahin mo ako. Ay, nandun ka lang sa Marikawana, Border Fight. Kahit wala ako doon. Mas garapal ka pa sa akin. Tae. Yung mukha mo na ano? Kung ano doon pagtaba.
Yan oh. Kalahating cooler.
Oh! Oh!
Yun.
Patay, wala na si Aaron.
Oh, sa kantingin na, oh, ilalambat. Labas.
Oh, pagaw lang oh, pagaw.
Ayun.
Ila, ila, ila. Pulungin pag ito, tawa na tawa itong parang bulod na ito ah.
Ikaw na. Ikaw.
Parang upa.
Bati na.
Ay, sabi to, sabi chow.
Oh, isang pasabog lang oh.
Parang.
Oh, isang sirok lang oh.
Oh. Taob, taob.
Ayan guys, last na sirok na ito.
Ay, ay. Hilahin mo dito, Eno, hilahin mo.
Ilagyan na, malalambot yan.
Para rumami naman. Paano ka naman buyot? Mas basi yan.
Para malagyan, malagyan ng galunggong.
Yan, hindi pa nakuha sa isang sirok. May natira pa.
Oh, oh, ano? Oh, ano? Oh, ang damit ko, wala naman.
Oh, last na ito. Kaya na yan.
Na ito. Sige pa, isa pa.
Okay, patakbuhin dito yung isda, patakbuhin.
Yan na.
Yan, oh. Kanya lang, yan. Yan, hindi na lalambot.
Hindi pa na rin nasa 8.
Dami pa yan.
Ba, madami pa yan.
Tanggalin na, alam mo, sinukin pa natin yan.
Ba, magkakaagawan yan.
Gusto niya pag-agaw.
Yan guys.
Yan, yan na, chicken. Tanggal mo, tapos initik mo.
Isa pa, isa pa, isa pa sila, isa pa.
Putang ina yan.
Isa pa, baka magkaagawan yan.
Tagal eh. Agaw na yan, diretso budiga yan. Ikaw lang naman ang maunas dito.
Ikaw rin naman. Gusto mo apuyusin.
Ano?
Sugar! Tanggal na!
Dito, dali mo dito.
Oh!
Akaw. Sanay, akaw.
Ayusin mo ah.
Oh, dong, dong.
Oh, dong, dong,
Oh, dong. Oh, dape. Sumama ka rin sa isda.
Yan guys, yung
Oh, lambot, lambot. Oh, lambot, lambot.
pinakahuling ano. Isda. Oh.
Oh, tirahan ko lang. Mga kalati cooler. Kuya na yung tabo na yan.
Ayan guys, thank you for watching. At tapos na kaming magsalok nung huling isda na sa simbadahan.
So ayan guys, magkakape na tayo guys. Kaya wala pa tayong kape guys.
Yun, maraming maraming salamat sa lahat na nakarating sa video na to.
Shout out.
At kami pauwi na. Shoutout nga pala sa bago nating followers at subscriber. Ayan, 135,000 followers na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo at sa mga OFW at sa mga solid supporter natin yan. Maraming salamat po. Kaya hanggang dito na lang at abangan nyo yung pag-uwi namin, pagbababa namin ng isda na to. At magla-live tayo. At uwi na tayo dahil may lakas po napaparating bukas. Baka abutin pa kami. Yan, thank you po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.